Naman ang isang kasambahay at live-in partner niya sa Davao City matapos umanong pagnakawan ng amo. Mahigit isang milyong piso ang halaga ng mga natangay na alahas. Makibalita tayo kay John Paul Seniel ng G M A Davao.
Nawala ang halos isang milyon at dalawandaang libong piso ang halaga ng mga alahas sa isang bahay sa Barangay Dumoy, Davao City. Hinala ng mag-asawang may-ari ng bahay na sina Jerry at Lucy Garay, ang kasambahay nilang si Nympha Salvame ang tumangay sa mga alahas. Bigla raw kasi nawala si Salvame kasabay ng pagkawala ng mga alahas. Matapos ang isang linggo, bumalik daw sa bahay si Salvame at doon na siya pinaimbestigahan sa pulisya.
Uh, she readily admitted na yun nga siya ang may kagagawan ng pagkawala ng mga jewelries.
Nakuha sa kasambahay ang isang kwintas. Nakuha naman sa pawn shop ang isang pulseras. Inamin ni Salvame na isinala niya sa iba't ibang pawn shop ang mga ninakaw na alahas. Napag-alamang kasabwat ni Salvame sa pagnanakaw ang kanyang live-in partner na si Julito Vigonte.
Nakabantay na ko ano.
Tapos?
Wala mo tong nagapiki siya kwarta gi so kuan ko niya di adto na lang pud ko.
Kasi apiki siya apiki
Uh, na ako napikihan siya ba sa mga utang.
Ang kita kinsa may mo mugunit?
Naa sa amo ang duha nya oh, oh nya kanang ginahatag pod nako kay ginabayad pod nako sa akoang kaugalingon nga sa una pa nako nga utang.
Kaning ka-live-in partner nimo.
Hindi naman lubos maisip ng babaeng may-ari ng mga alahas na nanakawan siya ng kasambahay na kamag-anak pa niya.
Oo, sakit kaayo ba nga ang tao nga imong gisaligan, unya murag pamilya na nimo. So actually wa ko motuo ba nga iyang mabuhat na sa amo.
Kinasuhan na ng qualified theft ang kasambahay at kanyang live-in partner. John Paul Seniel, Nagbabalita, Pilipinas.